Ayan guys, ang kakutang gumagawa ng bahay niya. Naghahakot ng putik yan. Tingnan mo yung dala-dala niya guys, na putik. Tapos ano niya yan, iluluwa na dyan sa ano. Yan, gumagawa siya ng bahay niya. Galing oh, galing ng gumawa oh. Galing, di ba? Ayan oh. Oo, ayan oh. Oh. Ang bilis niyang gumawa guys. Oo. Ayan guys. Ah, guma- eksperimento. Gumagawa siya ng ano, yun. Dami niya pala nakukuha na lupa, eh, hinahakot niya eh. Tapos ilalagay niya doon. Niya, umalis na naman siya. Yan. Yan. Ayun, dami niyang dala oh. Dami niyang dala oh. Hmm. Dali lang yan, matatapos na oh. Oh, ang bilis niya oh.
Labas na ng Commission on Elections ang lista ng mga kandidatong sinampahan ng motu proprio disqualification petition.
Ang bilis niya gumawa oh. Hmm. Niwala ka guys, talagang mabilis siyang gumawa oh.
Ito dahil sa kabiguang tanggalin ang kanilang campaign posters sa mga ipinagbabawal na lugar.
Tignan mo naman. Ang galing oh. Ang galing niya gumagawa ng ano niya, bahay niya.
Kabilang sa mga sinampahan ng disqualification case, sina Eric Martinez na tumatakbo bilang senador, Jekka Villanueva Burgos na tumatakbo sa pagka-vice mayor, uh, mga COMELEC uh, personnel.
Hmm. <clears throat> Hmm. Oh. Hmm. Alis na naman siya. Oh, dami na naman niya dala oh. Oh. Ano?
At uh, sila po ay nagpanggap na tauhan po ng company.
Dami niya dala yan sa bunganga niya oh. Yan.
Kabilang na po kasi, uh, kabilang na ang pagpapapicture kasama po yung mga automated counting machine.
Oh, tignan mo naman ang ano niya. Magaling na mason to. Yan, magaling na mason yan guys.
Yan po ang uh, kanila pong uh, ginawa.
Mason.
Kinumpirma naman ng uh, COMELEC na peke ang I D ng mga naaresto at hindi rin otorisado ang paggamit ng COMELEC logo sa kanilang mga sasakyan.
Ah, magaling na mason yan. Gumagawa ng ano, bahay niya, building niya. Oh. Galing oh. Pero mo, dala na ka. Oh.
Balitang Bayan!
Oh. Hmm.
Tumanggap na rin po ang uh, endorsement ng uh, ilang pong mga religious group.
Galing ah. Galing talaga ng gumawa.
Nauna po last uh, Monday, mabala sa kanya pong line-up ay natanggap nila
Hmm, alis na naman. Yan na naman siya guys oh. Yan guys oh. Tignan mo yung dala niya oh. Binitawan niya doon oh. Binitawan niya yan.
uh, midterm elections.
Babalikan niya yan. Yan, yan oh.
Sa Malabon naman, opisyal ng inendorso, inendorso rin ng Iglesia ni Cristo, sina Mayor Jeannie Sandoval at dating Congressman Ricky Sandoval para sa May twelve midterm elections.
Oh, ayan oh. Oh, ayan oh. Kakamadan niya yan oh. Ang galing oh. Ang galing talaga gumawa oh. Oh.
Indikasyon ng pinalakas nilang kampanya para sa pagpapatuloy na paglilingkod sa Malabon City.
Hmm, galing niya maghakot ng lupa eh para ano, ilagay niya daw. Gagawin niyang bahay niya.
Nagpasalamat naman si Mayor Sandoval sa I N C sa kanilang pag-endorso maging sa kanyang mga katiket at umaasa siyang magsisilbi itong inspirasyon at lakas sa pagpapatuloy ng tapat na pagseserbisyo.
Hmm. Ah. Ayan oh.
Tiniyak naman ng alkalde na hindi masasayang ang suporta ng nasabing religious group at ng bawat flagship programs ni Mayor Sandoval at ito pong Malabon Ahon Low Carb na inilunsad noong twenty twenty-two.
Yan na naman siya guys. Oh, yan na naman siya oh. Oh, malapit na niya matatapos yan. Hmm.
Balitang Bayan!
Malapit na niya matapos yan.
Punta pa tayo ng ilang pang mga reports.
Oh. Ang galing.
Isinusulong na investigasyon sa water concessionaire na palpak umano ang Serbisyo.
Galing niya talaga gumawa ng bahay niya.
Wala umanong halong personal.
Hmm.
Alamin po natin ang kabuuan ng detalye. Nagbabalik si Patrol nineteen Sally Ortega Buena.
Walang halong personal ang sinusulong na investigasyon sa